Natawag daw niyang sir ito siya. So, nung nalaman ng uh, concerned, concerned citizen na dahil lang doon na da, da, dahil lang doon pinatayo niya ng two hours yung waiter na walang kamuwang-muwang na waiter, ay kumbaga hinila niya daw papuntang staff room yung waiter at tinanong, at saka doon na daw nag nag-hysterical, I mean nag, nag kumbaga nag-emotional, emo, naging emotional na daw yung yung waiter dahil nga daw sa nangyari. And then yes, hello guys, welcome back again sa ating channel. So for today's vlog ay pag-usapan natin ang trending ngayon na pinag-uusapan patungkol sa isyong ito ng uh, part siya ng L G B T. At saka ito po yung mukha niya, mga kautal, no? So siya po si Jude Bacalso. Yan. Siya po ang, ang nagte-trending ngayon sa social media dahil sa ginawa niya sa isang waiter, uh, waiter o waiter <laughs> sa isang restaurant sa Cebu, sa Yulis Restaurant daw yun, na kung saan ay na mistakenly uh, misgendered or natawag niyang se- sir, ano? Natawag niyang sir, which is na-offend si Jude Bacalso ito. So na ano siya, na na na-offend siya, bakit daw siya tinawag na sir, na kung saan ay makikita niyo sa kanyang video, ay makikita niyo sa kanyang picture dito ha, na ah, ano talaga siya, yung babae yung ano, babae yung kanyang mukha, yung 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 appearance niya, yung postura niya. Pero mistakenly misgender, na misgendered siya, natawag siya sir, which is nagalit, na-offend si si ano si si Jude. At saka kumbaga worse ang ginawa ang ginawa ng ni Jude sa waiter na kung saan ay pinatayo ng two hours. So pinatay, pinatayo ng uh, ito ang isang waiter ng two hours, and then may may isang may isang ano may isang concerned citizen, which is siya yung ano siya yung concerned citizen na nag-post sa social media. Ito po, kung para ano, for reference po, puntahan niyo si John Calderon. Yan, si John Calderon. Uh, long post po kasi, so ang dami, kung babasahin natin to, it's ano talaga, um, mahaba. So to make the shorts, to make the story shorts, <laughs> kumbaga, is yun nga, uh, kasama niya yung family niya nandun sa isang mall sa sa Cebu, and then napadaan niya napadaan siya doon sa ano sa kung saan saan yung restaurant na ito.
At saka nakita niya na parang akala niya daw na parang, ah, siya yung may-ari o siya yung manager o siya yung may-ari, na parang, parang nagdi-discuss lang, nagdi-discuss lang siya sa kanyang employees, sa kanyang staff, sa kanyang waiter. And then parang nagka, nagkaroon siya ng, ah, kumbaga, parang nagkaroon siya ng isip na parang may something wrong. So dahil nga two hours na, two hours na talagang ano, two hours na daw talagang nakatayo yung, yung waiter. Ito ya, ito yung actual na pictures na kung saan nakuha na ng, ng, ng pictures. Sayang nga daw hindi niya nakuha na ng videos kasi nga naging em-, parang naging emotional na siya, parang naawa na siya sa waiter. And then nilapitan niya sila, as in nag-interfere talaga tong, ah, concerned citizen, ah, concerned citizen para tanungin kung bakit, anong nangyari. And then si Jude Bacalso nagsalita, nagsabi na tanungin niyo siya, tanungin niyo yung waiter. So nag, ah, tanungin daw yung waiter kung bakit, anong nangyari. And then sabi ng waiter, ah, natawag daw niyang sir ito siya. So nung nalaman ng, ah, concerned, concerned citizen na tinaw-, dahil lang doon na da, da, dahil lang doon pinatayo niya ng two hours yung waiter na walang kamuwang-muwang na waiter, ay kumbaga hinila niya daw papuntang staff room yung waiter at tinanong, at saka dun, doon na daw nag, nag-hysterical, I mean nag, nag, kumbaga nag-emotional, emo, naging emotional na daw yung, yung waiter dahil nga daw sa nangyari. And then parang ano, yun parang, ah, yun na, parang dahil lang doon, dahil lang doon sa na-misgendered or natawag kang sir ay mayroon ka ng karapatan mm, gu-, ah, gawin doon sa mga taong mas mababa sa'yo, di ba? Di porket waiter lang, di ba? Di, di porket waiter lang, or dapat man lang kung na-misgendered siya or nabastos siya, eh dapat hindi siya, hindi niya kumprontahin or dapat magsumbong siya sa manager, di ba? For sure may manager on duty that time sa restaurant na ito kung saan nangyari. Pero yun nga, kumbaga mas nanguna yung, ah, kumbaga pagka, alam niyo na, pagka unprofessional or ano bang term doon sa ginawa niyang, ah, ano, ng L G B T member na to na si Jude Bacalso, na kung saan ay gi-, pinatayo niya ng ano, no, nakakahiya talaga kasi ang sabi nga daw is yung restaurant na yun ay harap lang daw ng entrance ng mall. So ibig sabihin ang daming mga, mga taong, ah, dumadaan na parang naintriga, bakit ganon, ganyan, ganyan. And then, 'di ba, umiyak yung waiter, umiyak yung waiter dahil nga sa, sa kumbaga naging, ah, emotional na parang naging nagpanic nga daw eh, ang sabi na dito eh. Nagpanic nga daw yung waiter dahil nga sa nangyari.
So yun lang, no. So sabi nga dito, imagine, sabi daw na ano, na bisan kinsa pa ang problema. Uh, kahit sino pa daw yung uh, kahit sino pa ma, ma, mapamayaman man or uh, mahirap, wala tayong karapatan na gawin sa mga tao, di ba? Ito yung ito yung sabi niya. So for reference na lang, pakibasa or pakipuntahan niyo si John uh, Calderon dahil ito siyang nag-post para maano niyo, ma, malaman niyo ang ang totoong nangyari. And then some of our uh, some of ano niya mga post niya is Bisaya. So yun. Pero yun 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 yung ano, kumbaga summary ng kanyang pinost na kung saan ay pinahiya niya yung waiter dahil sa natawag siyang sir, di ba? So para sa akin, parang masyadong ano, masyadong sumobra na yung pag ano ng kumbaga masya overacted lang yung ano yung uh, yung L G B T member na si Jude Bacalso sa naging reaction niya na natawag siyang sir, 'di ba? For 'di ba sila ang mas mas uh, mas educated sa mga ganyang uh, kumbaga gender ano gender ang tawag diyan, uh, basta may tawag diyan eh, na ano na kung sila dapat ang mas nakakaalam, sila ang nakakaintindi. So dapat silang mag-adjust kasi hindi naman lahat na alam yung gender sensitivity. Yun yun, yun yung term na gusto kong sabihin. Gender sensitivity na kung saan hindi lahat mga ang di lahat ng tao ay uh, open, open-minded sa mga ganyang bagay na kung ikaw ay uh, uh, bakla pero nakasuot ka ng pambabae ay automatic na lang, automatic talaga ang tawag sa'yo sir. Eh di mo naman ma-please yung lahat ng tao, di ba? So dapat kayo, kayo yung mas nakakaalam, kayo mas educated when it comes to ganyang mga bagay. Kayo na lang din sana ang mag-adjust. Kasi di naman nyo, di nyo naman lahat ma-please yung tao eh. Kasi alam sa mata ng Diyos, sa mata ng tao, kung ano ka, kahit naka, naka, nakasuot ka pa man ng pangbabae o panglalaki, di ba? Alam pa rin ng Diyos, alam pa rin ng tao na kung ano ka, kung lalaki ka ba or babae, di ba? So wag lang sana maging sobra. So yun lang mga katuwals, kung anong masasabi sa video to, please comment down below. Maraming salamat po, mabuhay po tayong lahat.